Hi mga ka-farmer, welcome back to my channel. For today's video, i-update ko kayo sa ating kinalos na mga cuttings ng ating grapes. Ito ay red cardinal. As you can see guys, kinalos ko to at saka ito pala yung lalagyan natin ha. Maliit lang na plastic yung pagtataniman natin muna at sana ay tumubo yung lahat. Titingnan muna natin guys kung meron na ba siyang mga gamot. At saka 2 linggo ko tong kinalos. Sana mahaba na yung mga gamot niya. Ay, ito na nga guys, oh, mahaba na yung mga gamot niya. At sana malulusog siya sa pagtubo niya. Yung mga dahon niya, ito guys. Ito mga farmers, at saka itatry natin itong itatanim. Tanggalin muna to yung papel. Ito yung papel kasi na kinalos ko, ginamit ko sa pagkalos. Ayon sa aking pag-aaral, mas mainam daw ikalos yung mga cuttings natin para mas mapabilis yung paglabas ng kanyang mga gamot. At saka sa aking experience naman, parang mabisa naman yung ikakalos talaga yung ating mga cuttings. Para nga hindi tayo mahirapan kapag tayo ay magtatanim na. Kasi makikita niyo naman meron na siyang mga gamot. At saka meron na din siyang mga dahon, kaya kailangan na siyang itanim para hindi mamatay. Kasi sayang naman kapag namatay siya, hindi natin mapapanginabangan. Ito pala yung mga lupa nga kinuha ko sa tabing ilog guys. Ito yung pagtataniman natin. At saka ito na pala, iniladlad ko na dito sa table muna. Tiningnan ko na mabuti yung mga gamot nila. At saka itatanim na natin ito maya-maya. Ito yung pagtataniman natin guys. Maliit lang na plastic nga, hindi ko alam kung anong size nito. Kasi free lang to sa inorderan ko ng ating mga cuttings. Lalagyan muna natin yung mga plastic guys. Ating punuin ng mga lupa. Ito pala yung lupa namin guys, is garden soil. Parang dito sa Cebu tawag may medyo bas at saka hindi malapok. Hindi malapok. Punuin natin guys ha, para tuloy-tuloy yung pagtatanim natin mamaya. Itutusok na lang natin yung ating cuttings. Punuin ko muna tong lahat para diretso-diretso na tayo sa ating pagtatanim.
Ito pa lang yung lupa guys, malulusog yung mga tanim dun sa malapit sa sapa. Ito pala, at saka napuno ko na lahat. Bubutasan ko dito sa gitna para itutusok ko na lang yung mga cuttings at saka hindi na mahirapan natin, hindi madadamage yung mga ugat. Ganyan, tusukin lang. Tusok-tusukin, tapos ilalagay yung mga cuttings. Dapat iano natin yung mga gamot na hindi masyadong masisira guys, kasi ano, nasobra nito sa callus kaya yung mga gamot niya mahahaba na. Dapat pala hindi masyadong mahaba yung gamot. Yung mga roots. Dapat may roots lang pala na kunting lumalabas para hindi tayo mahirapan kapag tayo'y nagtatanim dito sa plastic. Para hindi masira yung mga roots niya. Puputasan talaga ng mabuti guys para hindi mahirapan yung mga roots sa paglalagay natin dyan. At sana mag-successful tayo dito sa ating pag-uubas ha. Turuan nyo din ako guys kung paano ba mga techniques dahil i-share ko din yung mga matutunan ko sa inyo. Kasi dito sa YouTube at dito sa pagtatanim natin ng ubas, parang ano tayo dito, share share, at saka kumukuha tayo ng mga ideas sa iba. Ito na guys ha. Ito na po yung mga cuttings. Bali 12 cuttings siya pero ano, 8 lang yung free na plastic na pagtataniman. Kaya yung apat na sobra tinanim ko muna sa, hinati ko yung bottle at saka pinagsama ko na lang muna sila. At sana lulusog sila, tutubo sila ng malusog para order tayo ng mas marami kapag ito ay tumubo. Iano natin muna ito ng mga ilang buwan dito sa ating ginawang mini nursery bago natin ilipat doon sa ating pagtataniman talaga na for growing. I-ano muna natin dito sa ating nursery para hindi masyadong mainitan at saka hindi maano ng mga aso, mga manok, para malagaan to ng maayos. Hindi tayo mag-fertilizer dito muna kasi ano, bata pa. Nandito na siya sa aking ginawang mini na lalagyan. Mini nursery at saka ano na siya ng tubig para ma-absorb niya yung lupa. Ma-absorb niya yung lupa guys. Diyan. Sana malulusog sila. Tutubo sila ng malusog para maging successful tayo dito.
Yun lang guys, at saka maraming salamat pala sa panonood ha. Sana tapusin nyo tong video at saka click na rin yung notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko dito sa aking adventure sa pag-uubas. Maraming salamat guys at saka God bless. Happy farming!